Ito yung alaga kong, hi guys! Ito yung alaga kong nung bago ako sa Hong Kong. Ito siya, alaga ko is 8 months siya noon. Hanggang 6 years lang ako sa kanila, pero andito ako nagkokoskos sa kanila. At ito yung alaga ko. Yung lahat ng sinasabi niya sa akin nung bata siya na maging teacher siya. At yun ang sinabi ko. Yun talaga kinuha niya na naging teacher. Tapos, sabi ko sa kanya, lagi siya mag-pray-pray kasi itong alaga ko naging Christian siya. Pero nanay niya Buddhist. Kaya itong alaga ko, lagi kong pinagsasabihan pag pumupunta ako sa bahay nila na lagi siya mag-pray-pray. Kaya ito siya, yung naging runner pa siya. Ayan siya, oh, dami niyang mga trophy. Ayan siya. Ito yung alaga ko. Yung 8 months, naging teacher na siya ngayon. Kaya sure na siya. Kaya itong alaga ko mahilig talaga siya sa sport. Kasi nung bata siya, nung 2 years old siya, pag nagmarket kami at bababa kami sa building namin, yung bang takbo ng takbo, yung hilig niya is takbo. Kaya lagi ko siyang sinisigaw, "Natana!" Gumaganon ako. Kasi ang layo na niya. Eh, 2 years old pa lang. Kaya sabi ko, maging runner ka talaga. Maging ano ka talaga, sabi ko. Balang araw, pag malaki ka, magmamarathon ka, sabi ko. Yun, talagang lahat ng sinasabi ko sa kanya is talagang inano niya. Yung kumbaga, ako ang naging nanay niya at lahat ng sinasabi ko ay tinutupad talaga niya. Kaya ngayon, naging teacher na siya ngayon. Kaya nagtuturo na siya ngayon ng high school. Ayan siya, oh. Tapos sabi ko sa kanya, huwag ka munang makipag-girlfriend. Sabi ko, mag-ipon ka ng maraming pera, sabi ko. Para balang araw, marami ka ng pera, bibili ka na ng sarili mong bahay, sabi ko. Kaya sabi niya, okay. Lagi lang siya nag-o-okay. Kaya bilib ako sa alaga ko. Super, super bait talaga tong batang to. Kahit sabi nila nung bata, sobrang kulit daw. Ay, basta lalaki talaga na bata. Talagang makulit talaga siya. Kaya yan, lagi pinagsasabihan dati ng mga auntie niya na kapatid ni amo kong babae na bobo daw alaga ko. Tapos, lagi nilang kinukurot. Yun. So, ngayon, tingnan mo. Naging teacher na siya. At ito ang hobby niya. Marathon.